para pita sai labi mo yalagan sa gingan para sa mga senador nya kita kita ang tikang kap puluyo nga tawag sa mayor tawag ni uy o sa mga titulo and sa ato nga photo edokors nagatagsayuli kami nga mo kauba ni mayor parex uy apel 21st city council apelang ilimuna kapitanes nalipay kaayo nga kamo gitubag ni, ni ini nga panawagan og inyo gi take on ang ang oportunidad nga kamo mahiapil ni ini nga programa alang usab dili lang para kaninyong isip bana umasawa, uro, o asawa laba mahimong malampuson malinawon kadakbayan sa kaniyang oro ang isip mga sapo, sa atong nasud na Pilipinas kaninyong tanan

Yes, George. Ang iatamaan na nga parte yun, na ng bayan o maghimo nini ini dini -in -in lang ang iyang pagtindog dini si isip officiating officer. Apan uh, siya o sa minong sa ato ang uh, uh, mga kinasalba. Ito galit, nagran uh, kaayos sa siya o um, regalo. ang ginoo sa usa ka masipang pakpak. Sagasa sa gasa sa pinabuhi na iyan diha. Mga kauban na ito na nagsilbisyo, nag-alagad, nagtabang sa katauhan mayong bunta. Uban sa pagkaw na City Police Director Kenny Mulayan, sa CMFC, Colonel Anito Orang taspos certer, ngamit lampang, umi abal, sama orang kaliokan, gabina kan, yuyung di dan Mister Apple, dan Rico Libri Alan Fernandez, nama Inutri Gayong, sama kena kaliokan sepatu mandang, nama Malam Pusul, amat jauh sah ini nagpasalamat o nagpahalipay ko kaninyong tanah na abot ang panahon na nakadesisyon yung tamo ng magpakasal likod sa dunggay ninyong panahon sa panag-ipon sa mga pagsulay sa kinapuhin panag-ipon apang nagparuipon ang inyong baruganan o nagpatibabaw ang inyong gugma na mag-uban kamo hangtot sa hangtot apan dako kayo kalainan kung kamo mag na dili magpagkasal. Importante ang kasal kung sa ako naghatay kong dignidad, dignidad sa ninyong mga magpiay na dili sayon sayon sa yun o galit-galit na kung dili kong magkasal, ang babae maoy makaluluoy kay biyaan diretsyo o maoy magtanto sa pagkatiman sa iyang mga kabataan. Dako kayo kalainan o sa ngangin mga anak ng mga tubo, mga dako, utungha sa tumaan, na mismo ang ilang binikanan dilik pinasa. Dili sila hindi na malipanya. Usap, kung dilik puno kinasalit, Dili malikayan nga adunay mga adlaw nga mag-uban kamo manlakaw, dunay matakuan ninyo nga higala o kaila nga makapangutana sa inyo kung kinsa ang inyong kauban o kuyo. Dili mo makaangkon na imo siyang asawa o imong mana tungod kay dili pa mo kinasara. Kaya nga kung o batasan, makaangkon lang ka asawa o banakon kumahan namo dinasal. yung masala. mo anang higayon na kung sa isang kong natuba, kay maulaw mo lang, na may ngon o asawa na nasayon mo na wala pa mo bigasala. Muna ang dako ka ayong ina, isa, dako ka ayong kalipay na po o pagpasalamat kaninyong mga magtiayon na magpakasal ka rin kayo kinahanglan ng atong kapilingban na sa barangay na kun ang namuyo, ang mga lumulupyo na malagpiayon na dilit kinasya, dilit-ligon ang pundasyon sa barangay. Diha magsugod sa matat pamilya ang kalikon sa atong barangay kung likon ang pamilya, likon ang pundasyon sa barangay, o ang likod na pundasyon sa barangay, likon ko ang pundasyon sa atong dakbayan. So, kanunay, diha magsugod sa pamilya. Importante ang kaayo kanako ang usang kapamilya na kinasal ang manat asawa o manag ti anyo. Apan, likod sa dagang mga pagsulay, usbong ko, likod sa dagang mga pagsulay, kaya wala may magpiayo ng wala pagsulay. Pero kana maong pagsulay, mo ay o dugang kalikon sa inyong panakuban. Mo ay maghatat kaninyo o mga pagtulungan na dili ninyo usipon kung ugaling adunay dili magkasinap na, na. o kasinapian sa tigabuhin magpianyon ang mga pagsulay. Lagi na kung simba kong ang pagsulay na adunay mo yung mga balapian o matungong ang mga balapian na wala mo'y ikagasto, ikapagala sa hospital. Apaan? kung naa ang bukwa o okay, kinuray ang inyong panagubang, mong patibakaw yun ang pinuod na bukwa. Kapag sa mga mga paksulay, ang usapang mga rakti ayo, at yun na yun, pimpin na sangkuan ng uktanun inyong sundong kung gusto mo na malipayong, malahutayong, malambuon o malampuson sa inyong panag sa inyong tibuok na pinaguruhi. Paminaw din mo tayo, ha? Paminaw din mo. Akin na ang kadaklinan. Paminaw din mo, ha? Sa kinabuhi na ito, labi na ka na itong manag-iay, kinahanglan ang literacy. Usan Kung saan ang liper siya? Kung pagtianay, pananagpukat ng buhay, sa mga plano, sa inyong mga laraw, sa tanan ng mga adlaw, na usikan ang adlaw na dili mo magsultianay. Importante ang komunikasyon, din lang sa kung magpiayon ko, sa atong kapilingban, sa atong pagsataksa sa personal na pagkatao. Kaya kung wala ang komunikasyon, dili kita makasinaptanay o pili kita ta managuban kung wala ang komunikasyon o sa kaninyong magkaayon ang literacy o communication mo'y usang kadako kaayong dili sa pagpagayon at lakang sa malampuson na panaguban sa pipuok ninyo na kinabuhi. Komunikasyon bisan asa isa unsa nga kapunungan o kalihuban o mismo ang gobyerno komunikasyon yun ang unang bililong o importante sa tanda. Ikatuha, letter H. Letter H. Kung sa'yo letter H, humility. Mapa, mapaobsan. Bisa magtiayon mo Dugay na mong nag-uban, ato na lang ko'y kasinatian, ah, inahangla. Inyong batunan ang pagkamapausan mo sa ulit. Ayon! CEO, pa si Mayor. man sila sa itong mga kauban. Abot lang kung kung sa gitka, ang ang king galing ani sa mga pag no? So, ato tanawan ka rin dungan. nga, tag five, four, ato bang na uh -huh. itay? Benar. Oh. Atau masih mau video atas kalau ya. Oke. 5 4 3 2 1 Jadi mah kalau pikir enggak saya. Why? Oh. Tonawa ambil tears. Nagibagay naman mo. Nagibagis oh, so man na, mo. Na, ba ano, uh, na? Ano ba na? Tanawa ba? Eh. Oh. Oh. <laughs> ah, sige. Ako, ano ah, lang ni ang among regalo. Sige, di. Man mo pag Ah, tara. Doon regalo ni Mayor Larex, ha? Tay, Ang sama ni mo ang lipstick na po tapit sa mukhang tan? Ah, nara. Susus. anak mana masamang sa mag Sige mo. Sige, salamat. Pwede na mo balik na to. At ang lihang niya ang ato mga kopo sa pag Compress na yun ta sa tunga palihog. Once again, ito ang mga atong gihanya, ito ang mga bagong ikasal. Uh, bindog, unia, compress, uh, na bindog o niya compress sa bunga. Ah, Padayon yung na-distribution sa ato ang uh, mga marriage certificate, palihong pag-double-check kung um, inyong hapa yun na pangalan ang inyong ng nadawan. Okay? Palihong pag-check if inyong ba pa mga pangalan ang inyuhang hang ginalang na uh, uh, marriage certificate. Kaya basit biyang lahing na ang marriage certificate, di na inyong Oh, Once again, compress sa tunga, erod sa tunga. Erod sa tunga, ito ang mga bagong kikasal. O, kinin da plin, erod din rin. na sa da plin, diring sa, rin kasay. O, oh, erod mo din sir. Dikit pa sir. Dikit closer pa, sir. Dikit, dikit Dikit, dikit kamay. Ato ang mga kagawa na tawag ko mga punong barangay pwede balhinan ato diri gamay, ato ang ubat punong barangay. Pwede na tao mahanga mga punong barangay ng ato ang uh, balhinan diri nga side para ma balance ito ato ang uh, pag take sa picture. Sa itong mga photographers, sa paghigugma ang tubag kauban taoy Clarex sign. Ana, sa paghigugma, kauban taoy. Ita sa mga kamot. Mas taas ang kamot, mas naku ang uh. Charla, parehara sa size tanan. Dagang salamat sa itong mga kamot. Thank you, Mayor Clarex Uy. and our 21st City Council and our punong barangay sa mga to mga kagawad. Salamat, salamat kayo. We will continue with our Clarex na serbisyo sa ikanoang uh, hugna dito. That's right. Open go. ground. That's right. And of course, uh, alam sa itong mga couples, gikan sa barangay Bisigan, uh, aduna kiapon mo yung sakyanan, ihatod mo pa uli dito sa inyong barangay. So, asa inyong drop off kaganina, dito nagyapon magsulat ang inyong sa uh, sakyanan. Once again, sa ato uh, ang mga couples gikan sa barangay bisigan ihatod gihapon mo paingon dito sa bisigan ato at lang mo sa inyong ginaugan kaganinang uh, buntag dala gihapon ang inyong lechon o uh, bagyod na nga pangalan kay basin baya uh, makadala mo o document nga dili inyo ha Balik, pag double check sa inyo ha nga uh, documents nga gihawiran and uh, hulata ang uh, mamahimo nga instruction sa ato mga kauban gikan sa City Mayor's Office alang sa pagclaim sa inyuhang lechon cake wine o bugas sa gikan sa inyuhang mga ninang o gino mapabilin din ha, sa inyuhang lingkuranan na daghan kayong salamat At wang, uh, gihangyo pataas or tindog uh, Jan Shine Malati Oga Carmila Abelia Ahamo Once again Malati and Abelia Alright, that's it for our kasalan ng bayan Alang sa barangay bisigan, na barangay so 1 to at barangay konsulasyon. Ano na po pa tayo paigang ng programa? Alang sa itong opening program.